Balikan natin ang isang gabi na dapat sana'y puno ng selebrasyon, pero nauwi sa isa sa mga pinakamadilim na kabanata sa kasaysayan ng Pilipinas. Noong gabi ng March eighteen, nineteen ninety-six, ang Ozone Disco sa Quezon City ay puno ng buhay. May mga estudyanteng nagdiriwang ng pagtatapos ng school year. Ang lugar na para lang sana sa tatlumpu't limang katao ay napuno ng mahigit tatlong daang kabataan. Ang tugtugan ay malakas. Ang sayawan, walang tigil. Ang enerhiya, ramdam na ramdam. Pero sa isang iglap, nagbago ang lahat. Bago maghating gabi, may biglang kumislap mula sa D J booth. Sa loob lang ng ilang segundo, ang kislap ay naging apoy na mabilis na gumapang sa soundproof ceiling foam. Nag-blackout. Ang masayang hiyawan ay napalitan ng sigaw ng takot. Nagkagulo ang lahat, nagunahan papunta sa nag-iisang daan palabas. Pero dito nagsimula ang tunay na bangungot. Ang pinto, na dapat sana'y nagbubukas palabas, ay paloob pala ang disenyo. Dahil sa pagtutulakan ng mga taong gustong makalabas, lalo itong hindi mabuksan. Naipit sila. Walang ibang fire exit, walang sprinklers na gumana. Ang isang gabing puno ng pangarap ay naging isang bitag. Pagdating ng mga bumbero, ang kanilang nadatnan ay isang tanawing hindi malilimutan. Makapal na usok at sa makitid na pasilyo papuntang exit, isang bundok ng mga katawan, nagkapatong-patong, mga buhay na biglang kinuha. Sa huli, one hundred sixty-two ang nasawi. Karamihan ay mga kabataan at ninety-three ang malubhang nasugatan. Sa investigasyon, naging malinaw na hindi lang ito aksidente. Ito ay resulta ng kapabayaan, maling disenyo ng pinto na sinasabing sinunod pa raw sa Feng Shui, overcrowding, at malinaw na paglabag sa mga safety standard. Noong two thousand one, nahatulan ang mga may-ari ng Ozone at noong two thousand fourteen, sinundan pa ito ng hatol sa mga opisyal ng gobyerno na nag-apruba ng permit. Ang trahedya ng Ozone Disco ay isang masakit na paalala na hindi dapat isinasantabi ang kaligtasan para lang sa kita. Ito ay isang leksyon na binayaran ng napakaraming buhay. Isang aral na hinding-hindi natin dapat kalimutan para hindi na kailanman maulit pa. Kung nagustuhan mo ang nostalgic crime video na ito, huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe para sa mas marami pang mga kwentong nag-iwan ng marka sa ating kasaysayan. See you in our next video.